Ayon sa PAGASA, patuloy pa rin po na minomonitor ang isang low pressure area na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility at patuloy pa rin po na nakakaapekto ang trough nito sa ibang ilang bahagi po ng ating bansa. Ang nasabing low pressure area ayon sa PAGASA may posibilidad na maging bagyo sa mga susunod na oras at papangalan na itong Goring ng PAGASA kapag tuluyan na pong naging isang bagyo. Samantala, isang bagyo rin po ang nasa labas naman ng ating Philippine Area of Responsibility at wala po itong direktang epekto ngayon sa lagay ng ating panahon. Ngayong araw, dahil po sa trough ng low pressure area, asahan na maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms sa Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Ang Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga Peninsula at B R M M, asahan din po ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dahil sa habagat. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan with isolated rain showers or thunderstorms dahil pa rin po sa habagat at localized thunderstorms. Kaya patuloy po na pinag-iingat ang ating mga kababayan sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na kapag may malalakas na ulan, at ugaliin po na magdala palagi ng payong o kahit anumang panangga sa ulan kapag lalabas ng ating mga tahanan. At yan po muna ang update sa lagay ng panahon ngayong araw. Muli, patuloy po tayo na mag-ingat at palaging tandaan, God loves you. Stay safe and God bless po.